Nandito tayo sa itaas, sa may bandang chapel. Magbigay tayo ng tinapay sa isda.
Go in the cup?
Yeah, well. Ang isda kasi gutom sila. Gutom na gutom. Ayan. Para sa fish. Andito kami sa chapel. Pakainin namin yung isda <laughs> na tinapay. Sa tigas ng tinapay, kailangan mong apak-apakan. Ayan.
Kijk, kijk. Doe rood.
Ha? Ayan, kinain na yung tinapay. Tuwang-tuwa yung isda. <laughs> Tuwang-tuwa yung isda. Samantalang ang chapel nagbabagting.
Big one.
Ala, ang dami nila, oh. Ang dami nila. Ayan. Ingatan ang cellphone na huwag mahulog sa tubig. Tuwang-tuwa yung isda. Ayan, gutom na gutom sila. Ah, kasi andito kami sa chapel. At mayroong maliit na fish pond dito. Tuwang-tuwa sila na tinatapunan namin ng tinapay. Ayun, ala, ang laki. Naku, yung cellphone ko baka mahulog.
Big one, eh?
Ayan, tapos na magbagting ang chapel. Kita natin dun sa taas. Tuwang-tuwa yung isda. Kasi gutom sila. Oh no. Naku, nagsitalunan, oh. Ang laki, oh. Oh. <laughs> But you cannot see them, God, because the water is dark. Pero ayan, oh. Gumagalaw yung tubig. Tuwang-tuwa sila sa tinapay. Oh no. Oh no.
No more bread?
Ja.
Ayan. They're really hungry. And finish. Yan, kailangan pang durugin kasi ang tigas. Luma na kasi yan. Hindi na kayang kainin. Kaya, kain na lang sa isda. Ayan.
Uiteindelijk is het duidelijk zijn.
Recycling?
Ja.
What? Ah, here, here, come here. Just in one place so that I can make a good video. It's not moving always. Imagine my cell phone.
Je hebt er toch drie?
<laughs> That is old. This is the new one. <laughs> Takot akong mahulog yung cellphone ko sa tubig kasi talagang babay kang cellphone ka. Pag ika'y nahulog sa tubig dahil lang sa isda.
Kijk, kijk, daar ook, hè. We niet vragen hoeveel.
Yeah. Ang water lily nag-umpisa ng mamulaklak. Ayan, oh. Oh! They're big, eh? I'm curious how long?
How much?
Ah, yeah, how much? Oh.
Oh, dat was een tikje.
<laughs> They're happy. They're very hungry.
Ja, het is allemaal weg, hè.
Yeah. They eat it, eh? Mamaya mayroong cycling. Kaya maraming tao dito mamaya. Ayan. Tapos na. Ubos ng tinapay. Ayan. Bye-bye fish.
Kom, hè, want straks regent het als wij hen zijn.
Yeah.